So kung kayo po ay naghahanap ng pan-livestock, kambing, baka, manukan, so pwedeng pwede po itong area na ito. Sa 900k meron na kayong 1 hectare na tabing kalsada. So hello guys, good day. Sa mga naghahanap po ng farm lot, ng lote na less 1M ang budget, at least 1 hectare. So meron po tayo ngayong available po. So dito po ito sa Calauag, Quezon, Barangay Mambaling. So ito po ay cemented road. Tas dyan po, mga less 2 minutes drive lang po itong mud road po ito, tas cemented road na po ulit. So ito po yung property na yan. So kapantayan po dito. So may mga niyog pa po ito dito sa area na ito. So kung kayo po ay naghahanap ng pan-livestock, kambing, baka, manukan, so pwedeng pwede po itong area na ito. So kaya lang, kailangan pa po linyahan ng kuryente dahil wala pa pong bahay dito sa area na ito. Yung banda ron, may bahay na po yung banda ron. So pwede nang kumuha ng linya para dito. Then sa tubig naman po, pwede po tayong magawa ng bukal dahil ito po ay malapit sa Yaganak Falls. Pwede po ditong, at yung may dam din po doon sa bandang taas doon na pwedeng, kumbaga po ay talagang mayroong sumasalo sa tubig dito. So ito po ay, itong bandang itong area, 1 hectare po, may mga niyog po ito. So taba. So yung iba clearing na po. Yan. So ongoing development po itong kalsada na yan. So ito po, kagandahan nga po ay sa 900k meron na kayong 1 hectare na tabing kalsada. So kung itatanong nyo po kung gaano kalapad po ang frontage nito sa kalsada, na bale consider daw po yung 1 hectare po ay umaabot ng nasa 50 meters ang frontage po sa kalsada. So 90 per square meter po. So dito binebenta po ulit yung nandito sa cemented road na tapat po yan. Itong banda rito nasa 8,000 square meter po yan. 90 pesos per square meter po. So kagandahan nga po nitong area na ito, kung maghahanap po kayo ng paglalagyan ng negosyo nyo ng kambing or manukan, so ito po, pwede po nyo po itong pagpilian. So pwede nyo pong i-viewing ito para makita nyo po. So kung sa layo po ng Property na ito mula sa town proper, malapit lamang po. So parang less 15 minutes lang po drive mula sa town proper hanggang dito. Kung simula po dito hanggang highway, mga less 10 minutes lang po na drive simula dito po hanggang sa highway po. Then yung highway na yon ay nasa 5 minutes lang po o wala pa, sa town proper na po kayo, no? So malapit lang sa bayan kung sakali. Kung may mga produkto po kayo, mga livestock, or kung ano mga bibilhin kayo, patuka, bahog, ay malapit lang po ang mabibilhan nyo. Hindi na po kayo babiyahin ng pagkalayo-layo. So pasukin natin yung sa area dun sa loob. Dito naman, flat land naman po siya. So makita nyo lang po na masukal talaga. So yan po, masukal lang. So once na malinis nyo po yan, ay goods na po yan. Makita nyo na po yung kagandahan. Mamaya po ipapakita ko dun yung 2 hektaryang nabili po ng taga Batangas na nilinis na din po. So, ito po yung current situation lamang po nitong available lot na 1 hectare, 1 hectare. So marami pa po itong available. So nasa 3 hectares po ito. Kagandahan talaga ay makaka-avail po tayo kahit 1 hectare po. So sa budget na 900k, meron na kayong 1 hectare. At meron pa rin sa mga ilang niyog po dito sa banda nito. So meron din siya mga kakahuyin. Kita niyo po, masukal lang talaga, pero hindi naman po tayo na aanuhan kasi kahit paano may dinadaanan pa rin. So, yan po. Hanggang doon pa po naman yan. So tingnan po natin yung area ng ano sa may nabili po. Yung sa nabili po, may mga niyog din po yun. Yun naman po, hindi naman siya kasi ng flatland. Parang may konti-konting taas baba po siya. Pero itong area na ito ay halos kapantayan po. Kaya pwede po dito mag-alaga ng manukan po. So, yan. Sa kuryente naman po, wala naman tayong problema po dun kasi hindi naman po ito kalayuan sa bayan. Sa tubig, ganun din po. Mineral naman po ang inumin. Papadeliver. So ito, cemented road po ito. So possible kung itong area ito mapili nyo, maganda at cemented road. So yung area doon na mud road pa, check din natin.
Nasa 4 hectares pa po ang available dito sa property na ito at pwede po kayo mag-avail ng 1 hectare lang.
So doon pala sa ano ba yung access nitong road na ito? Kung ano yung papasok dito. Kasi dito yung highway po. Tapos dito ay may school po dyan. Tapos bahayan na po yung banda ron. Yun po na po yung sa may barangay hall po nitong Mambaling. Tapos dito po, meron na dyan mga ano yung tawag doon, yung sa may mga manukan din po. So dito po kasi area ito ay may zoning permit na po ito. So wala na po kayong problema sa pag-aalaga dahil may zoning permit naman po. Yan. So ngayon pong panahon na ito ay maganda mag-area dahil kita niyo po, mainit, hindi basta-basta maano yung inyong sasakyan kung basa ang daan. So ito naman ay matitigas na po daan. So mahaba pang frontage nito. Yun talaga, wala. Ngayon po makikita nyo na at least sa 1 hectare na 900k budget, tabing kalsada na po mismo kayo. At malapit pa po sa town proper. So yan dito po. Ito, another side po ito. 1 hectare, 1 hectare. Mapakita ko po sa inyo yung side doon ng ano, nabili po. So pinalinis na yun. So may nagbabantay natin po. Iyan po, may niyoga na yan. So dito tayo dumaan. So dito nga ata po, abot na dito yung 1 hectare. Kasi ito po yung first 2 hectare. So yan po. Itong kalinisan po ito. Yan. Kagandahan po nito, may sukat na po ito. So may muhunan na po ito. Kagaya po nito, meron na ditong boundaryhan. So yan po yung nabili. Kita niyo po taas, baba. Pero kagandahan din po talaga yung property nung nalinis na. So hindi po ganyan ang setup nun nung hindi pa po nalilinis. So dito, dahil nalinis na po, ay maganda na tingnan. Ayan po, ganda pa frontage yan. Sada. Doon, ganda nga po dun, oh. Paniguradong may ano ng pwedeng magandang pagbukalan po doon ng tubig sa area doon. Kasi may kawayan po. So may nagsabi kasi sa akin na siyempre ang kawayan daw po ay maano siya sa tubig, malakas ang demand po niya. So maalin sa area niya ay may pwedeng pagkunan ng source ng tubig.
Ayan po. Maganda naman po yung area niya. So may drone shot po ako nito para makita niyo po yung kalapadan. So kayo po ang mamimili nito kung alin po dito yung ano, yung area, yung spot na gusto niyo pong piliin. So buhay naman po ang seller nito kaya transferable po. So tatlong area na po yung nabili dito. Yung isa yung nasa dulo sa may cemented road din. Tapos yung dalawa pong pinakita ko po sa inyo.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko ay yun ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.